Oh, gulat kayo, no? Charas! Nagulat?
Gulat kayo, no?
Ba't naman kayo magugulat? Hindi, nakaligo na kasi kaya mukhang fresh. Kanina mukhang ewan.
Mukhang fresh pa rin naman.
Oy, hindi. Haggard.
Fresh pa rin.
Mm. Nandini pa din, nandini pa din kami sa Kalayaan Coast. At tingnan niyo naman ang aking O O T D. Napakaganda. Ito nga pala yung regalo sa akin ng kapatid ko, si Kuya Aimon. Lagayan ng D J I. Mare Cakes, grabe. Apaka-pretty mo naman dyan. Sino ka dyan? Oh, pa. <laughs> Mm, tayo. Fit check, fit check. Fit check! Dito, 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 dito. Para kang si Tom Cruise sa mga kita. Yan, yan. Oh my God. Tada! Ah, uh, lala. Ah, maganda lang. Bakit? Minsan lang ito eh. Hindi naman araw-araw maganda.
Song ng reply, napatalon ako eh.
Ah?
Gumawa-gumawa ka naman.
Bakit?
Yeah.
Two episodes na lang.
Fresh. May picture tayo, be. Ang tropa ko, ang tropa kong to.
Yeah.
Tignan niyo, bagong gising kaya ata yung buhok niya <laughs> ganito.
Kami, wala pang picture.
Hindi, ganyan lang, yung- ganito lang buhok ko pag bagong ligo.
Gusto niya picture ako kayong dalawa? O, dali picture ako kayo.
Oo.
Saan niyo gusto?
Taga maganda ang view.
Doon na. Doon sa may resto ngayon.
Oo.
Gusto niyo ka doon?
Mamaya, doon sa may swimming pool.
Mm.
Hindi, kahit sa loob din.
Ah, sa loob din, pwede rin naman.
Mm-hmm.
Ang ganda naman din sa Kalayaan Coast. Dinin na lang kaya muna ako.
Kaya,
Iwan niyo muna ako dito. Ah, talaga ba? Diyan kayo mag-holding hands talaga kayo. Eh, ang sakit ng view. Medyo masakit yung view.
oo.
Ayan, oh.
<laughs>
Yan, oh. Para kang si Tom Cruise. Okay rin. <laughs> Ay, grabe ka naman.
Huwag na, baka mainggit ka.
<laughs> O A, O A. Shields, dito ka nga.